Na talaga naitulong sa atin, no?
Abay, oo. Totoo.
Naalala ko yun eh. Hindi kasi,
Kahit yung pagkatayo ng bahay na yan, karamay ko siya.
kaya nga, nagagalit pa sa akin si Kuya Turing nun eh. Kasi galing ako sa trabaho. <laughs> Hindi ako tumutulong.
Totoo.
Pinagbubuhat ako ng kawayan. <laughs> Sabi ko, kayo na gumawa niyan. Nagagalit sa, akala ko, doon ako natakot kay Kuya Turing bilang tatay. Kasi, ano, matapang si Kuya Turing.
Mm.
Matapang sana si Kuya Turing. Akala ko susuntukin ako eh. Kaya laki ng katawan nun. Doon, <clears throat> kasi hindi ako nakakaramdam ng takot kay Kuya Turing eh. Pero noong time na yun, parang naramdaman ko yung takot sa tatay. <laughs>
Kaya nga yung sahig sa taas eh, ikaw nagsahig.
Hindi ako!
Ikaw!
Ako ba yun?
Oo, yung sahig na kawayan.
Hanggang ngayon,
Oh, hanggang ngayon, nandun pa ikaw. Linagyan ko lang ng kuwan at kasi lahat ng dumi nahuhulog doon sa kuwan. Eh, madalang.
kasi naalala ko nun, kahit na nung nakisibig ka kay Ate Lilia, na, nandun pa rin si Kuya Turing eh.
Mm. Oo, inaayos yung bubong.
Hmm. Mula nung, ano, nandun kala Ate Lilia, hanggang biruin mo, kala Ate.
Mm. Hanggang sa nalapit na.
Pagkatapos ba kala Ate Lilia, saan na tayo?
Diyan na.
Dito na tayo pinalipat.
Oo. Dahil kasi, nalaman ni Boy, yung panganay na anak ni Ate Lining, asan na ngayon si Ikang?
Hmm.
Eh, nandyan eh, naka, kuwan dyan. Eh, nandun pa si Max no. De ngayon, pinatawag ako. Di ayaw ko pa nga sumama at galit nga ako kay Ate Lining. <laughs> Noon nga kami,
<laughs> Wala ka nang makain, nagagalit ka pa.
wala na ako makain, hindi pa ako sumusuko.
Ma-pride ka pa, ma-pride ka rin eh, no?
Mataas ang pride ko. Kahit,
Abe, biruin mo itong ka na nakatira sa... Eh, kung tutusin eh, pwede ka namang tumira doon sa malaking bahay.
ah,
Kung tutusin ha, halimbawa lang na hindi mo inaaway si Ate Luning.
mm.
Be, pwedeng pwede kang tumira doon sa malaking bahay. Wala kang kaproblema-problema doon. Be, pinipili mo pang... <laughs> Kasi nga, ma-pride ka. Ma-pride ka rin na may pinaglalaban.
Ang pride ko na talagang pinaglalaban ko eh, kayo. Ayoko talaga nung, kuwan, kunin mo yan, gawin mo yan.
Masakit na masakit ba sa loob ko?
Yung inuutusan yung anak mo.
Oo. Talagang masakit sa loob ko. Eh, sabi ko,
Ayan, nung nakala Ate Luning tayo, lumipat na tayo rito. Kaya sa, ay hindi, nung nakala Ate Lilia tayo.
hindi pa. Mm.
Ang natatandaan ko kay Ate Lilia, <laughs> umaagos sa ilalim, <laughs> tumutulo sa bubong.
Oo. Ay, dumating ang turing.
Eh, biruin mo yung galong kahirap.
Oo.
Tapos eh, ikaw ay masyado kang ma-pride. <laughs> Ayaw mo lumipat doon sa malaking bahay.
Dumating ang turing. Sinuksukan ng mga karton. <laughs>
Para, para kami, dikit-dikit kami ron.
Oo. Ah, eh, sa isang papag na malaki tayo lahat eh nandun.
Oo.
Sabi mo eh,
Tapos, ayun, nung tinawag ka ni Kuya Boy.
sabi ni Boy, itangay ka, di ka na ba ikaw uuwi dito? Ay nga. Eh, sabi ko hindi muna. Titikman ko naman kako ang mamahay. Eh, sabi, hindi ngayon, nakikiusap ang Boy na umuwi na ako. Sabi ko hindi muna. Hindi. Sige eka, kung hindi ka uuwi, doon ka na lang eka magpatayo ng bahay. Sabi, eh, sabi ko, eh, pagka ko na lang, wala naman akong pampatayo eh. Sabi ko, alam mo naman ang buhay namin mag-iina. Hindi. Kumuha ka eka ng kawayan dyan sa likuran. Hindi kumikibo yung ina eh, pero masama loob ng ina.
Hindi, nung kinakausap ka ni Kuya Boy, nandun si Ate Luneng.
Oo, kaharap niya.
Hindi kayo nag-uusap niya.
Hindi kami nagbabatian. Kami lang ni Boy ang nag-uusap.
<laughs>
Oo. Ay, naku anak, kung may isip na kayo.
Ay, grabe ka naman.
Oo, hindi ako, saka hindi ako natutong humingi ng pasensya ka na ate, ganun, ganun.
<laughs>
Hindi, hindi ako natutong humingi.
Eh, dapat <laughs> ma-pride din, ma-pride din ang puso.
Eh ngayon, ah, abe, nung primerong baba ko doon sa bahay na yun, sa totoong buhay, doon tayo sa tapat nalipat. Kasi nung primero, doon sa kulungan ng baboy ni Bene, sa likuran. Eh dumating si Chamaring, nabantog.
Doon ta. Hmm.
Kunin mo eka yung mag-iina, nandun pala eka sa kulungan. Eka, inuwi ako doon. Itang eka, dito kayo. Hindi mo ba alam eka na may katabi kayong punso? Eka gano'n. Eh, wala pa ho akong makitang titirhan. Sabi. De, pinalipat kami doon.
Kita mo yun, Nay. Kita mo yun, ha?
Ah, ah,
Wala ka nang matirhan, hindi ka pa nagsosorry kay Ate Luning.
hindi. Hindi ako nasorry.
<laughs> Grabe ka naman.
Ah, ay, totohanan niya. Ay, alam ng kuha niya.
<laughs> Be, hinihintay lang nun, mag-sorry ka sa kanya.
Ay, hindi ako nagsorry. Yung bilis kong bumaba na yan eh, hindi niya ako, tinatanaw lang ako.
<laughs> Taas ng pride.
Pero, ay, oo, hindi.
Fried chicken ng po.
Di ngayon eh, sabi ni Chamarin, dito kayo.
<laughs>
Eh, di sa matuloy sabi, lumipat doon. Tinulungan pa nga akong naghakot eh.
Ni Chamaring mismo.
Oh, ang matandang maring na bantog. At di ngayon, di, andun na tayo sa silong. Pag, eh, kung si Chama, wala pa, hindi pa kilala yan.
Andun na sila Kuya Tomas noon.
Ah, sila, at di ngayon, eh, sila tumas sa entablado pa nun eh. De ngayon, no, como si Chamaring, lagi nasa Maynila. Kaya natikman ko ang magsaing sa lata ng gatas. Ako, sa lata ng antong kuko eh, bato. Awa ng Diyos naman, nakararaos tayo.
Tsaka, noong time na yun, hindi kami nagkakasakit.
Oh, katibay ng katawan niyo.
Di ba?
Oo.
Na-imagine mo kung nagkakasakit kami no, eh,
Nako. Ang takbuhan ko naman si Suarez, si Dr. Suarez. Pagka ano, eh, oo, naglalabada na ako.
kasi naglalabada ka na noon. Kanino ka natuto maglabada?
Oh, ewan ko ba, eh, siguro sa hirap ng kone, natuto akong kusa.
Kasi natuto ka maglabada, natuto ka magplantsa.
Mm. Oo. Saka natuto akong madalas naman, malakas naman akong kumuha ng ano, pagka ako ano, eh, may nagluluto, tinatanong ko.
Kasi naturuan ka rin nung ano.
Oo. Eh, ngayon, sasabihin ko, ah, doktor, yung anak ko kako ay may lagnat eh. Eh, naglalabada na ako noon.
Asan ba kayo ngayon? Sabi niya. Andun kami sa silong nila Chamaring, sa Bantog. O sige, eh noon, maraming libreng gamot eh. O sige, eka. Kung ilan ba yung linalagnat? Dalawa lang ka. O ere kang gamot. Iuwi mo muna eka. Painumin mo ng gamot. Tapos sabihin mo sa mga bata, huwag lalabas. Sabi niya. Ayan, ayan. Inom kayo ng gamot. Iiwan ko na naman kayo. At tutuloy ko yung paglalaba ko. Uuwi na ako hapon. Ay, itangay ka yung mga anak mo. Pagka eka may masakit pa, sabihin mo. Oo.
Naging kaibigan mo rin yung Suarez.
Ay, oo. Si Norma.
Matagal ka doon.
Matagal taon. Kaya nga nung sila'y nagpunta sa Amerika, kasama tayo naghatid sa airport.
Ah.
Ayun.
Yung mga bata, kilala ka rin.
Kilalang kilala.
Tapos, kita mo nung umuwi sila, pinuntahan ka, no?
Oo.
Nandito na tayo nun.
Oo. Gano'ng katindi. Tingnan mo nga.
At least, di ba?
Sila. Oo. Si Norma. Hinanap ako. Pinuntahan ako dyan. Kaya si ang kuyang mo eh. Nanay, ganun ka pala eh, kakamahal nila. Ano?
Oo nga, di ba?
Oo, sinundan ako, hinahanap ako. Kaya itong huli, talaga sinabi ni Norma, itang eka, hindi ko alam kung magkikita pa kita kasi eka, pandemic, eh, kung gano'n. Kaya alam mo naman eka, tsaka eka, eh, kumusta naman kako yung mga bata? Ay, may apo na ako eka lahat. Eka gano'n. Hindi, ay salamat naman, sabi ko. Di na ba kayo kako uuwi? Eh, baka eka sakali. Sabi gano'n.
Kit- eh, mga ilang taon ka doon, kala Doktora Suarez?
Dede, ay matagal siguro, tatlo.
Matagal, no? Kaya doon, ano eh, doon din tayo nakasurvive, no? Eh, kasi wala ka pang tulong na maaasahan sa amin noon.
Oh,
Eh, mga
ala, kalikutan ninyo eh.
ilang taon ako noon.
Kalikutan ninyo, nag-aaral kayo eh.
Hindi, nung time na nandun tayo kala, ano, kala,
Sakop tayo nila Suarez.
oo, nandun tayo kala Bantog.
Ah, ikaw eh, hindi ka pa nag-aaral nun, batang maliit ka pa nun.
Maka 5 taon lang ako nun eh.
Ganun, no?
5 taon ako, ibig sabihin, si Nene, nasa 8.
Tapos, ang si Nene, Grade 1 natan.
Oo, yun, walo.
Gano'n.
Si Kuya, ilang taon lang?
Ay, nag-aaral na nun.
Mga 7.
Hmm.
Ay, hindi. Mga 7. Kung 8 taon, 8 taon si Kuya, ay si Nene, ibig sabihin, si Kuya, mga
Pauro. Ang
12. Hanggang 12 hanggang 13.
madalas tumulong nun, si Suarez. Libre kayo sa gamot, sa lahat. Sa vitamin, libre kayo. Yung pagkukuhan, libre kayo. Basta't gamot, libre kayo lahat. Tapos, ang kuyang mo naman, paboritong-paborito ni Mirna.
Hmm.
Kaya papupuntahin sa center. Ah, paglilinis-linisin doon. Pag-uwi, may darang Quaker Oats.
Oo, kasi 12 years old na si Kuya noon.
Ah, ah, truck ng mais.
Si ate, siguro, kung 12 years old, ilang taon? Mga 16.
Ay, oh. Eh, nako, eh, ang ate mo naman ng panahon na yun, eh, kasagsagan ng kakulitan sa mundo.
Oh, 16, tama.
Hmm, ganun.
16, 17. Kaya, ang nakakatulong na sa'yo nun agad, si Kuya.
Hmm.
Kahit 12 years old lang si Kuya, no?
Ang ate mo naman kahit paano nakatutulong nun. Kasi masipag siya bang magtinda-tinda.
Nung time na yon, 16 years old.
Oo. Oo. Nagtitinda siya. Ah, di ngayon eh, minsan may uwing kung ano-anong gulay. Ganyan.
16 years old na. Ah.